So ayun guys, ito, nabili na natin yung A fifty-five Galaxy. Bali one two eight lang po siya. Nakuha lang po natin siya na ninety-five K D dito sa Kuwait. one two eight lang po mga kaibigan. Ayan. Mag-unbox lang po tayo. Hindi po tayo magre-review ha, kasi unboxing lang po tayo. Model niya, ayan. So tara, tingnan niya na, tingnan natin. Um, kulay black nga pala yung pinili ko. Meron kasi yung pink yata, pink, tsaka yung white wala eh. Tara. Mm-hmm. Sorry po. <laughs> Ano to? Siguro yung manual. Ah, hindi. Ah, ito yung sa SIM card. Ito na po yung unit. Ang ganda mga kaibigan. Para rin siyang iPhone. Oh. Diba? Titanium ang tawag po rito. Sabi ng seller doon, matibay daw po to. At latest. Hmm? Di tulad po ng iba, yung gilid po niya, plastic. Ito hindi. Titanium. Ganda. So ngayon, paano natin bubuksan to? <laughs> Paano ba open to? So ayan, ito yung unit. Ano pa yung sa loob? Yun lang. Ito yung, ito yung camera niya. Tatlo.
Diba? Mukhang wala atang charge to ah. Ayun. Samsung Galaxy. Nakuha ko siya ng ninety-four K, ninety-four point nine K D. So, in peso, siguro nasa seventeen or eighteen thousand. Yung sa Pilipinas, yung mga napapanood ko, twenty-five thousand yun. Siguro, mga nasa two five six G B yun. Eh, one two eight lang po to. So, para sa akin, pwedeng pwede na yun. Not so bad na. At lumabo.
Never leaving you in the darkness, even when you're out of focus.
So, ayun.
I will be the light
Add SIM card. Okay, ang ganda, di ba? Ang ganda niya. Ito yung saksakan ng ano, charger. Ito yung, ito yung power on, off. Ito yung sa volume. Tapos, dito yata yung nilalagay SIM card. Ano pa ba? Uh, ito yung charging. Ay, oo nga, ano. Pang-charge. Ayan. Ah, maikwento ko nga lang po pala. So, bali bumili ko nito para i-treat ko lang din yung sarili ko. Kasi ang tagal na ng cell. Ito, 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 itong gamit ko itong camera na yan. A twenty-one S kasi po yan eh. So, ang tagal na po ng cellphone na yan. Shaky siya eh. Shaky yung cellphone ko na yan eh. Yung tinuturo ko na yan. Ito kasi sa mga reviews, nakikita ko is eh, may st- stabilization siya. Para ka na naka-GoPro or naka-iPhone. So, pwede na. Diba? So, ayun. Ayun pala, ito yung cord niya. Tsaka ito, user's manual. So, ayun. Hanggang dito na lang po muna ang video natin. Salpak ko muna yung aking SIM card. Thanks for watching. Bye-bye. Wala na ba? Wala na.